Yun, thank you sa lahat na.
Ayos ka.
<laughs>
Sabi mo kanina?
Thank you sa lahat ng sacrifices. Pa- pa- parang baliktad. Ako ata ang nag-sacrifice. Diba? Thank you sa lahat.
Puro na lang sa lahat, sa lahat.
I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. I love you.
<laughs> Paano, paano ang nguso?
Ah, ah,
<laughs> Baliw-baliw ka naman ngayon eh.
I love you to the moon and back. O, di ba?
Ay, may kachat.
Wala akong kachat. Nag-upload ko nga.
<laughs> Nga kapatid, may kachat siya. Nag-I love you na siya.
Ah, thank you sa lahat. I love you to the moon and back, honey. Nakalimutan ko yung honey.
Ay! Ay!
Hmm.
Ay!
Honey, babe.
Ay! <laughs> Ano daw?
Tapos nakalagyan ng
In love na in love ka ngayon ay.
pulang-pula. Kunyari, ano?
Kunwari lang. <laughs> Mapagpanggap.
O, di ba?
<laughs> Behind the scene ng pag-upload.
Fildian Vlog Community! O, di ba?
<laughs>
Hindi makakalimutan syempre ang Fildian Vlog Community. At everyone!
Bali. <laughs> Ambot sa imo eh.